Sayang talaga mga palangga, sayang yung ating views dito sa video na ito kasi yung video na ito ay dinelete ko kasi ay copyrighted music tayo. Yung caption sa video na ito nung dinelete ko ay nakalagay lang doon na lahat ng tinapay na ito ay may recipe na na naka-upload na sa ating page. Kaya upload natin ito ulit. <laughs> Yung nilagay ko dito sa ating Bavarian ay condensed milk po yun para dumikit yung ating coating na powdered milk. Powdered milk lang po lahat yung coating po natin dito. At saka yung ating palaman dito ay siyempre na marami na po tayong recipe na naka-upload yan. Tapos may mga nagtatanong kung ano ba yung ginamit ko na ayan po yung hinawakan ko na yung lagayan po ng ating palaman. Piping bag po ho yan mga palangga, nasa Shopee lang po yan. Hanapin nyo lang sa ating page yung recipe ng ating Bavarian filling. Plain lang ho yan. Una yung ginawa ko, pagkatapos ng naluto na ay pinaghati-hati ko na yung ating palaman mixture para po lagyan po natin ng iba't ibang flavor. At ito mga palangga, butterscotch po ito ay mayroon na po din tayo ditong na-share na recipe dito din sa ating page. Ito ay maganda talaga ito pang binta din. Mabenta po ito. At ito naman yung ating slice hopia ay mayroon na po tayo ditong naka-upload na recipe dito din sa ating page. Nasa YouTube din mga palangga. Para sa madali ang paghahanap ng ating mga recipe, punta lang po kayo sa ating YouTube channel. Ito naman yung ating chocolate. Yung palaman dito na chocolate, ito mga palangga ay same lang naman. Bali, nilagyan lang po natin yan ng chocolate yung ating palaman. Flavor chocolate lang po yan. Yung isa, yung puti ay hopia, hopia slice. Yung palaman nun ay nilagyan po natin ng sibuyas dahon. Same lang po diyan yung timplada ng ating dough at ganun din yung palaman. Same lang po. Yun lang ay nilagyan lang po natin ng flavor. Sa mga bago po nating followers, baka gusto po ninyong matutunan yung mga procedure sa mga ito, ay ilagay ko na lang dito sa ating comment section yung mga video link ng mga ito. Yun lang mga palangga. Bye-bye!